Grabe. M O A, halos wala nang tao mga kababayan. Ito, M O A na, parang walang akala mo, walang namimili ngayon. Kaya pag ganito mga kababayan, ganito kaluwag ang M O A, yung mga gwardiya dito, kung umasta, akala mo lahat, kanila na yung M O A, ayaw na nilang pahintuin yung sasakyan. Pero subukan mong pag may event dito, di mo na makita kung nasa na yung gwardiya. Pero ngayon, active sila pag madalang ang sasakyan. Yan, ganyan dito mga kababayan. At least sa trabaho nila magbantay, pero ang ending ho, puro forma lang. Mabubwisit ka lang minsan kasi talagang kaway ng kaway. Akala mo yung bubuhatin mo yung M O A pag pumorma. Kaya pansinin mo, walang tao. Hmm. Ang napakadalang mga kababayan. Kahit anong gawin mong ikot, sayang yung, sayang yung gasolina, sayang yung oras mo. Kasi walang nagagawa, puro labas natin ito mga kababayan, mangungutang ng pamboundary. Ultimong yung ano, yung G S M Blue. Ayan, nakapika dito, pero yan dapat ibinubuk nila yan eh. Hmm. Dapat ibinubuk nila yan.
Tingnan-tingnan natin itong nagmamarites dito sa gilid. Ano baka sumakay? Nakatingin lang din sa atin eh. Grabe. Tingnan nyo naman yung harap ng M O A. Walang katao-tao mga kababayan. No? Oh. Wala. Walang buhay. Kapag araw-araw pala holiday, ganito nang mangyayari, no? Yung tipong, ayan, Marcelo. Marcelo G. Kip, Kipkon, shoutout sa'yo. Nasa M O A tayo, idol, nasa M O A. Kaya ganito buhay ng driver, andito kami sa M O A, lahat nakaparada lang yung nasa gilid, abang-abang, tamang abang-abang lang to mga kababayan. Kung madadapuan ka sa'yo, sa'yo, kung tawagin. Pero talagang na, napakalungkot ng biyahe. Grabe. Anong oras na mga kababayan, ang pera po natin? seven hundred mula alas siyete ng umaga, seven thirty. Ayan, karamihan dito namamasada. Wala po ditong ano, wala po ditong private talaga na hindi namamasada. Lahat to Grab, Joyride, andi dito na. Ito na lahat yan. Kulang na lang buhatin yung pasahero para maisakay sa taxi, sa mga kotse nila. Ubos yung galing namin dito mga kababayan. Ayan, oh, M O A. Shoutout sa'yo Marci, Marcelo. Si Marsing, shoutout sa'yo Marsing. Sana makakuha tayo dito. Ang layo na ng pinanggalingan natin, Makati pa. Pero wala tayong nakuhang pasahero. Kaya no, napakalungkot. Kahit anong gawin natin, iilan-ilan lang yung tao dito sa M O A ngayon. Ayan, grabe oh. Kung paikutin po natin yung camera natin, makikita nyo kung gaano kaluwag yung M O A.
Ayan yung M O A, oh, para makita nyo po kung, kung may tao ba o wala. Oh, ayan. Oh. Oh, Mall of Asia. Oh. Di ba? Walang tao. Hmm. Makakaway na naman kaagad sa atin yung gwardiya. Kasi ayaw nga nilang nakakakita ng taxi. Pero ito yung M O A, ito yung mall na wala man lang, walang ano, walang pilahan ng taxi dito. Ito yung S M na walang pilahan. Kasi may pilahan dito, ang ginagawa nila, pinagbabayad nila yung mga taxi. Hmm, di ba? Lahat. Wala talagang pasahero mga kababayan. Maiikot na naman natin tong M O A. Wala tayong makuha. Wala talaga to. Kahit anong gawin. Kasi wala namang ano. Sabing mga tapat-tapat na lang kung paglabas sa pasahero, nandiyan, nandiyan ka. Yun lang tsamba mo na makakuha ka ng pasahero. Karamihan kasi nandito yung nakamotor. Pag hindi umuulan, nakamotor talaga. Kahit anong gawin po natin mga kababayan ay sipag. Sabing tiyaga, tiyaga. Pero wala, walang nilaga yung tiyaga. Hmm, lahat. Habulan ng habulan. Yun nakakasira ng biyahe mga kababayan lalo. Yung tipong walang bigayan. Ayan o, oh, di ba o. M O A. Lahat humahataw kahit wala naman laman. Walang, walang chimpo-chimpuhan dito mga kababayan. Yan lang ang mahirap sa taxi. Talagang ratratan. Sabing bahala ka sa buhay mo kung gusto mong magpaiwan. Grabe.
Ayan, Asi. Sa M O A to, boss. Sa M O A, idol, Asi. Shoutout sa'yo, Asi Gultan. Nasa M O A tayo. Umikot na tayo dito pero wala. Walang pasahero ito. Gapang-gapang lang tayo. Nasa stoplight pero wala tayong makitang pasahero. Ayan, si Asi. Panay bura ng message. Wala na to, tablahan yung biyahe mga kababayan. Kahit anong gawin po natin. Sayang yung gasolina mga kababayan pag baka umuwi na rin tayo mga kababayan. Kasi talaga kahit dito sa M O A wala eh, oh. Lalabas tayo ng likod ng M O A baka sakali pa tayo. Wala, dikit-dikit kami dito sa likod ng M O A, sa loob. Ayan ang M O A. Sabi ng mga Chinese, M O A. Ayan, masarap mamasyal dito ngayon, makulimlim. O, di ba? Makulimlim mga kababayan. O. Ito, ang dami dito sa labas ano. Yung mga Grab ito, oh, nakaparada mga kababayan, oh. Mga nakaabang-abang lang, wala naman talagang pasahero kasi. Pag ganito araw-araw mga kababayan, baka tayo na bumaba sa Manibela kung wala na, hindi nakakayanin talaga. Kung maghapon mong biyahe mga kababayan, hindi na aabot ng isang libo yung pinipira mo. Hindi na po maganda. Ito, nasa harap tayo sa tabing dagat na to. Patibayan na to ng ano. Ay, grabe. Malungkot na biyahe.
Oh, Mall of Asia. Yun po sa naka-foreigner.
Hi.
Hi.
How much for Divisoria Market?